Buenos tardes, damas y caballeros. Last night, when we became among the first bloggers to report about this expose from the camp of uh, uh, former President Rodrigo Roa Duterte and uh, along with the former Appropriations, Appropriations Chief, Congressman Ungab ng Davao, na who is supposedly an expert on the budget himself, just like Zaldy Co, we told you that uh, we are going to make a report about the response of Malacanang or the response of the Department of Budget and Management or the response from uh, from uh, Speaker Martin Romualdez or the response from uh, from uh, Senate President Chiz Escudero or the response from uh, for, uh, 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 Zaldy Co, the ex-Appropriations Committee Chair, or his uh, counterpart in the Senate, uh, Senator uh, Grace Poe, of the head of the uh, Finance Committee, that is the counterpart of the uh, Appropriations Committee in the Senate. Uh, so we told you that um, we expect their response or their clarification or their denial today because uh, this issue is very serious na hindi pwede palagpasin ito or uh, or i-delay yung pagsagot dito. Pero you know, their uh, their uncharacteristic silence, kasama na yung mga silence ng mga magagaling na mga uh, Quad Committee members, yung mga yung si Joel Chua ng Committee on Good Government and Public Accountability. Eh, saan na kayo ngayon? Bakit hindi nyo sinasagot? Eh, sa issue ni Sara, puro pa press con kayo almost every day. Ah, from morning to night. Pero ngayon, tahi-tahimik kayo dito sa expose ni Ungab at ni former President Duterte na sinasabi pinaglaruan nyo sa Bicameral Conference Committee yung six trillion budget natin at marami mga items na nagkakahalaga one hundred billion, fourteen billion, twenty billion, na iniwan yung blank. Ha? Iniwan yung blank. Ibig sabihin, kayo lang ang nakakaalam nito, uh, at uh, later on, kayo lang ang, ku- ang kukuha ng pera dito. Yung ibang mga items na meron pangalan ng ahensya, wala rin yung mga halaga ng, ng budget makukuha nila. Ibig, ibig sabihin, later on, later on, after na-approve ito ni President Bongbong Marcos, saka ipi-fill in the blanks nyo. So, ang uh, kung totoo ito ha, kung totoo ito, at wala pa naman hanggang ngayon, wala pang denial. Baka na-shock sila paano nakakuha ng dokumento si Duterte at si Ungab. Uh, kung totoo ito, pare, ang, ang nangyari sa kanila parang pareho kay Sara Duterte na si Sara Duterte na imbento yung uh, sila Gray, uh, Mary Grace Piattos mula pa sa Davao kung saan meron daw siya two point four billion confidential funds uh, na nagamit niya while she was mayor of Davao during her term as mayor of Davao. So most likely, gina- noon pa, ginagamit na nila ito si Mary Grace Piattos hanggang napunta sa Office of the Vice President. At dahil uh, kasama siya ng Uniteams, uh, akala niya hindi siya mahulihan, hindi siya maimbestigahan, hindi siya ma-report ng C O A kasi uh, yung si President Marcos ay kasama ng Uniteams coalition nila nung last election. Eh bigla nagkasira-sira sila. Kaya lumabas na lahat. So ito kaya ang nangyayari rin kina Zaldy Co at kina, kina Romualdez na kumpiyansa dahil pinsan siya ni Marcos, pwede niya paglaruin, pwede niya babuyin ang, bud- ang budget na walang nakakadiscover. Sana hindi. And I hope, ha, I hope uh, the Marcos administration should answer this issue kasi nakikita na natin ngayon kung totoo ito o hindi. What is clear is that ginagamit na ito ni, ni Duterte para udyukin ang military at pulis para patalsikin si President Bongbong Marcos para magkudeta laban kay Marcos. At uh, ganito nga yung isa sa mga statements na pinahayag ni President Duterte kagabi, na sabi niya ayaw ng mga militaryan na na naghihirap sila, nagpapakamatay sila para sa bayan, and then nanakawin lang pala yung pera nila. Ha? So yan, we will go to that uh, statement later on. Pero doon sa doon pa lang sa mga bago sa issue na ito at hindi na napanood yung vlog ko ukol dito. So Kagabi, lumantad itong si uh, Davao City uh, third District Representative Isidro Ungab at si President Duterte na sinabi may katiwalian talaga. May mga papeles sila, may mga dokumento sila at pinakita nila yun sa S M N I program kagabi. Live naman yung interview nila, pwede nyo puntahan yun, na kung saan uh, sinabi nila may mga item uh, sa budget, lalo na dito nakuha nilang papeles sa Department of Agriculture, na may mga unprogrammed appropriations, may mga may mga blanco uh, blanco space kung saan nandun yung dapat yung amount na tatanggapin yung ahensya na yun. Parang sabi nga ni Duterte, parang binig, binibigyan sila Romualdez ng blank check. At ang masakit dito kasi na na-vlog natin several times before yung interview ni President Bongbong Marcos na sinabi niya, dinelay niya, dinelay niya for ten days, for almost ten days, yung pag-sign ng budget dahil nakita niya mga katiwalian. Nakita niya na may mga may mga budget, may mga pera nilalaan, pero walang sinasabi kung saan, saan ahensya, saan project mapupunta ito. Kumbaga, walang program of work at wala rin beneficiaries. Kumbaga, si President Marcos na mismo inamin na may katiwalian talaga. At uh, dahil dito, tinanggal niya si, uh, si Zaldy Co para ipakita na, na nagalit rin siya. Nagalit na siya sa ginawa ni Romualdez. Kaya lang, sabi nga natin, pa, palit ulo na lang si Zaldy Co. Kasi ang dapat talaga tanggalin niya ay si Romualdez. Ah? At uh, sabi nga ni Ungab na bilang uh, a former uh, Appropriations Committee Chairman himself, at uh, syempre ito rin si Ungab ang niluto yung mga bilyon-bilyon na pinondohan para sa uh, uh, hindi lang para sa naalala nyo yung mga yung mga yung mga ano pa to yung mga yung mga ano pa to yung yung ASEAN Games anomaly, yung yung kay Kwan, yung kay uh, Alan Peter Cayetano, yung kawa, yung kawa, yung <laughs> yung parang cooking pan na milyon-milyon chinarge nila at iba pang katiwalian sa ASEAN Games. Yun, si Ungab ang nag uh, ang genius behind doon, at ito rin si Ungab ang genius behind sa mga ayuda ayuda budget kung saan na, na, na nung umalis si Duterte, na-realize tayo meron na palang ninakawan tayo ng thirteen trillion na naging utang natin sa, sa foreign and local banks, at yun, sila rin ang nagluto nito. So kumbaga, uh, it takes one to know one. Kumbaga, si Ungab ngayon, uh, ini-expose na yung katiwalian ni Marcos sa sa Appropriations Committee, pero hindi rin niya uh, is hindi rin niya sinasagot yung mga ka, or binubulgar yung katiwalian nila, especially during the time na siya ang Appropriations Committee ng House of Representatives. Pero suffice it to say, suffice it to say, uh, kaya binibigyan natin ng kredibilidad ito si Ungab, uh, kumbaga it takes one to know one. Uh, isang magnanakaw, alam niya yung operation ng kapwa magnanakaw. Ah, parang ganun eh, di ba? So, <laughs> kaya ngayon, sabi niya, hindi, hindi ito pwede sabihin typographical error, grammatical or printing error. Yung mga dokumento nga, referring to the documents na blanco, yung mga amount na tatanggapan, tatanggapin ng mga ahensya kuno or yung mga ahensya na dapat bibigyan ng budget, blanco rin. Ha? Sabi niya, these are not, I would say, ordinary figures uh, because these figures involve sa uh, billions of pesos at marami daw pages. Ibig sabihin, sabi niya, may discrepancy. Ha? Talaga. At uh, pinakita niya yung isang report ng, uh, ng sa Department of Agriculture kung saan sinabi tatanggapin ito ng one hundred forty-six billion. Pagkatapos, sa isa naman, sa isa final version, sinasabi na lang tatanggapin ito ng one hundred twenty-six billion. So, ibig sabihin, mayroon naglaro sa, sa figures na magaling dyan sa, sa BICAM. So, ibig sabihin, uh, tinapyasan nila on paper para sila kukuha yung twenty billion. Kasi sabi ko sa inyo, yung ang kapal-kapal ng, ng budget, uh, siguro mga thousands and thousands ang kwan yan eh. Yung matyaga lang talaga magbasa yung mga yung pahina by pahina, makikita kung saan yung katiwalian. At uh, syempre, yung gumawa ng budget, yung Appropriations Committee, sila lang may alam. So sabi ni Ungab, paano yung one hundred forty-six billion, three hundred thirty-five million, nine hundred thirty-seven thousand na, na budget naging one hundred twenty-six billion, seven hundred ninety-eight, oh, one hundred twenty-six billion, seven hundred ninety-eight million, two hundred twenty-one thousand. So kumbaga, uh, malayo talaga yung discrepancy by twenty billion. So sino, sino ang, kanino mapupunta yung twenty billion na tinanggal nila sa isang programa sa Department of Agriculture? So sabi niya dito, uh, ang nakapagtataka dito, marami na nga ito mga depektibong item sa budget galing sa BICAM nila Romualdez at nila nila Chiz Escudero. Eh bakit uh, inaprubahan pa rin o na-sign into law pa rin ito ni President Duterte? Kaya sabi niya na there's something terribly wrong, wrong. Sabi niya kung nakalusot itong mga mga legislation na mga blanco ang uh, beneficiary o blanco ang ang nakalagay na budget per agency, hindi ito valid legislation. Ha? Uh, ito mga blanco-blanco na ito at putol-putol na mga papeles. Ha? So, <clears throat> sabi niya, it's not only inaccurate, but, but I think the budget in to- totality is invalid. Ha? Sabi niya, labag ito sa batas. I would like to remind Congress, mali po yan. Please correct it or recall the budget and demand ang, ang an explanation kung bakit dumating sa inyo yan ng ganon, ganoon ka blanco. Parang binigyan ka ng blank check niyan. Bahala na kayo kung anong ilagay ninyo. So yun, yung gumawa ng budget sa BICAM, sila na maglalagay kung magkano. Kung maglagay ka dyan ten billion para kay Romualdez, ten billion kay Romualdez. Kung ilagay mo fifty billion, fifty billion para kay Romualdez. Kaya sabi ni Duterte, that is a falsification of law, perjury, forgery, and it can only amount to one thing, criminal action. You can all go to jail for that. So, pwede, sabi niya, makulong kayo dahil dyan. Sa, so sabi niya, nakikiusap ako sa mga ulol na ito kung sino yung gumawa ng ganon, pwede, ko, pwede ba sabihin ko sa inyo na do not mess with the people of the Philippines, magkakagulo tayo, sabi niya. Ha? At ito yung warning niya na dahil dito baka magkakakudeta at sila Marcos at sila First Lady Liza Araneta Marcos at si Romualdez ang unang mamamatay daw sa, sa kudeta. Sabi niya, ha? Ito, and I quote, kayong nasa bureaucracy, you better stand up straight and be counted as a, as a true Filipino. Otherwise, you're asking for your early demise. Mamamatay daw na maaga mga ito. Pag nakudeta ito, patay diyan, baka una kayo. Ha? Pag nakudeta ito, patay diyan, baka una kayo. Ang ayaw ng sundalo, naghirap na nga sila para sa bayan tapos nanakawan pa sila ng pera. Yon ang warning niya kay President Bongbong Marcos at kina Romualdez. So, yan ha. So, it's, it is clear whether true or not, itong expose ni Duterte at ni Ungab, whether true or not, ginagamit na ito para udyukan ng military. So bakit hindi pa sila sinasagot? Kung ako ang P R ni Marcos, hindi na ako mag, mag, mag sa Sunday day off. Kagabi pa gumagalaw na ang P R agency ko para sagutin ito. Nakikipag-meeting na ako sa mga cabinet members para sagutin ito. Pero wala eh. <laughs> Hanggang ngayon, wala. So baka wala talaga masagot.
O ito nakakatakot. Kasi babagsak talaga, ha? May mga rally dyan, ha? Galit na nga sa ta- ang tao sa inyo, ha? Mister President, galit na nga ang tao sa inyo dahil pinatay nyo yung impeachment. Ha? At pabor yan kay, kay Sara, lumalakas si Sara. Pinatay nyo nga yung impeachment, malaman pa ng tao na katakot-takot pala ang pinagnakawan nyo sa bayan, na mas malaki pa pala, doble, triple, quadruple sa nakaw ni Sara, edi i-re-channel yung tao na ang galit nila sa inyo. Kayo na ang babalikan ng taong bayan at kayo na ma-impeach. At worse yan pag uh, na lumabas pa ng pera ang mga Duterte dyan sa mga corrupt na military officials at uh, dinagdag pa dyan yung Chinese money na alam naman natin ay parang uh, parang uh, bottomless, eh di wala talaga, tanggal talaga kayo. Baka baka unlike kay pre, former President Ferdinand Marcos Senior, baka wala ng time ito si Marcos para tumakas at uh, baka na timingan ito sa Malacanang, papatayin talaga ito ng taong bayan o mga Duterte forces, pro-Duterte forces. Kaya dapat talaga kung ako, kung hindi man ito totoo, gumalaw na kayo. Gumalaw na kayo, i-deny nyo na ito. At ipakita nyo na peke. Ha? Peke, na, na, na kuryente ang mga Duterte, na fake news ang mga Duterte. Nakakuha sila ng pekeng dokumento. Yan ang inihintay namin kagabi pa. Sa uh, iklaro nyo sa taong bayan, pero wala eh. So nakakapagtaka. Marami naman kayo mga genius dyan sa Department of Budget and, and Management. Andyan naman si si uh, uh, kaibigan ko si Kwan, si uh, uh, si Ralph Recto ng Finance. Ha? Bakit hindi kayo sumasagot ukol, uh, ukol dito? Ha? Habang hindi nyo sinasagot ito, mas lalo maraming tao naniniwala na kat may katotohanan ito. Ha? Kasi ngayon, ang mga tao medyo galit na rin kay Marcos dahil pinapatay niya yung impeachment. So very vulnerable ang tao na mas uh, mas uh, pa, uh, sa galit nila kay Marcos, baka paniwalaan nila ito. Uh, may, in fact, marami nga ngayon panawagan na risa, uh, kwan, at uh, remove all, remove Marcos, Romualdez, and Sara. O remove Marcos, Sara, and Romualdez. Ganon eh. Ha? O, so, kwan na lang, ha? Uh, meron nga sinasabi, kwan na lang. Uh, uh, kwan na lang tayo. Recall election or kwan, snap election. Tanggal lahat. Mag-start tayo from, uh, from the beginning. So, yan. <laughs> Ay, ay, hindi naman natin sinusuportahan yan. In fact, ayaw, ayaw, ayaw nga natin makudeta ang Marcos administration kasi wala naman mangyari dyan kundi talo tayo lahat, panalo ang China. Pero sana sagutin na ito ng Marcos administration. And uh, we will we will uh, bring to you yung response nila dito. But they should better make it quick. So yun lang po, as promised to you, na i-report ko kayo kung may uh, denial ang Marcos government ukol dito, ang mga magagaling na kongresista at senador, wala pa po. Baka wala talaga maisagot. Baka totoo nga to. So muchas gracias a todos and see you in my next vlog.